Hello guys, ako nga pala si Kim at nandito ako ngayon para ituro kung paano i-reformat o i-reprogram ang isang mobile Android phone or tablet Android. So, bakit ba natin i-re-reformat ang isang Android o tablet? Dahil kadalasan yung nakakalimutan natin yung password, yung pattern password, or many attempt password. So, ang isang solusyon dyan is ang pag-reformat o natawag nating recovery mode. So, bawat phone ay may nakalaang recovery mode buttons. O, kung hindi mo alam, madali lang, kung hindi mo alam yung recovery modes, ang dapat mong gawin is, unang attempt is yung hold mo yung volume up. To, volume up nasa gilid. Tapos, power on habang naka-off yung cellphone mo. Pag hindi pa rin lumabas, yung volume down, tapos power on. Or pag hindi pa rin lumabas, volume up, volume down, tapos power on. Pero pag may buttons dito sa gitna, may iba, meron ding iba na volume up, tapos home button, tapos power yung combination. Yung iba, volume down, tapos home, power button. So, sa akin, it is volume up. Pag try ko, <laughs> ite-try ko po. Wait. Okay. Dapat naka-turn off po yung cellphone nyo bago pumunta sa recovery mode. Volume up, power button. I-hold mo po ng 3 to 10 seconds. Hintayin po na lumabas ang recovery mode. Ito. Hintayin po mag-load. Salamat po.